Sige.
Si AryaLeah, nasa kabilang linya na natin at na, naghahanap ng uh, trader sa Bypass Road.
Mm-hmm.
Wala daw siya nga makita simula nung uh, Lunes.
Ah, uh, pero may palay. <laughs>
Uh, meron daw palay sa truck pero ala daw nagkakadkad ng uh, ano, ng ayan.
Uh, baka inaantay siyang umalis.
Uh, sabi niya, hindi raw siya alis doon.
Doon lang siya.
Pabantayan niya, oo.
Pulis? <laughs>
<laughs> AryaLeah? Pasok! Pasok!
Ayan po at magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Tila naman nga ang mga traders na nagbibilad ng palay dito sa Guimba Bypass Road simula noong Lunes hanggang ngayong araw ng Huwebes, ika twenty-two itong buwan ng Pebrero. Walang truck na nakabanta, walang truck na nagbababa ng palay, wala rin nakabantay, wala rin mga tao at tanging kulong-kulong lang ang naabutan natin sa bypass at mga ginagamit sa pagbibilad ang nakatambak sa gilid ng kalsada.
Meron pa rin?
May konting bilad, ngunit wala tayong naabutan na tao kung kaya't wala tayong matatanong. Samantala, bulto ng basura ang napansin natin sa bypass road ngayong araw. Mga naka-plastic ng itim na basura na itinambak lang sa gilid nito at uh, dito sa parte ng Barangay Bantog. At mukhang magiging tambakan na rin ng basura ang bypass nito kasamang Army at kasamang G. So wala tayong nahuling uh, traders ngayon. Uh, tanging kunting bilad ng palay, siguro ito ay sa magsasaka. So uh, yan ang ating update ngayong araw galing dito sa Bypass Road. Ito po si AryaLeah para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, AryaLeah. Pero ma- parang may nakita akong truck.
Ah, so meron pong truck pero wala po silang ano, wala po silang ladlad ng palay. May naka ano, may naka-standby pero yung isang truck doon hindi nagbaba ng palay. Nandoon lang yung palay.
Hmm. Hindi kaya ang strategy eh, nagbudbud ng konti dito para hindi mo papansin, sa kabila konti, sa kabila konti, malayo, ganon. Tapos eh, yung mga nagbibilad eh, nakatago sa ilalim ng puno.
Ah, siguro naman ah, si- <clears throat> walang tao kasamang uh, itong kalagitnaan ng init na to, uh, binagtas natin ang bypass kanina lang. Naglakad tayo magmula dito sa Bantog, papusok hanggang pababa ng Bacayao. Uh, dito lang sa may Bantog kasamang G ang may bilad ng palay pero konti lang at uh, kulong-kulong lang ang naandun siguro sa magsasaka lang ito. Pero yung mga traders, wala tayong napansin, wala tayong nakita.
Kaya, kailan pa yung ano, kailan pa yung naobserbahan mong walang palay ang kal-, ang walang palay ng traders sa kahabaan ng bypass road?
Kasamang di ka, uh, magmula ng Lunes, wala nang, wala nang traders na nagbaba ng palay na nagbilad, wala.
O di,
At kagabi, dinaanan din natin, yes, kagabi dinaanan natin mga alas onse usually kasi uh, alas onse nandyan na sila, nakahilera na lahat, nakahilera na yung mga palay, nakababa na, nakatayo lang. Waiting na lang na pagsikat ng araw, ilalaglag. Pero kagabi, hindi sila nagbaba ng palay, nasa truck lang. Pero ngayong oras na ito, uh, talagang pinuntahan natin dahil ito yung ito yung time na magbababa sila ng palay o magliligpit kung meron man, pero wala po.
mm, ayun, oh, pero ang daming ano, no, mga kagamit pang bilad na nakatambak.
Opo, opo. Opo, opo.
Oo.
<laughs> Pero siguro mga nasa ano lang yan, trenta kabanis kasamang G, uunti eh.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Okay. So, malinis.
Opo, opo. Pero pansinin natin kasamang G at kasamang Army yung bunton ng basura na naka-plastic bag na itim.
Ah, saan ba? Saan ba? Hindi, hindi namin map- napapansin eh.
Ah, meron dyan, pa, ah, ah, na, meron, meron.
Ah. Oh, uh, anong, anong basura naman yon?
Tiningnan natin, walang pagkakakilanlan eh. Ah, dudungkalin ko sana, titingnan ko kung meron pagkakakilanlan, pero wala kasamang G at tila.
Oo. Marami ba? Marami?
Opo, marami. Nakatambak, puro naka-plastic bag na itim.
Sa Bantog? Along the highway.
Opo, opo, dyan sa Bantog. Eh, meron po tayong video.
Okay, sige. Ay, calling-calling na lang natin si ano, si uh, Kapitan Engracio Calosa kasi yung basura doon, baka ang papaniyakin, baka hindi naman din kanila yon.
Kapitan Canosa.
O di, at least, may kasama ka na magbabantay dyan.
Opo.
Ikaw yung nagbabantay sa palay.
Mm-mm.
Si uh, Kapitan Calosa naman, nagbabantay ng mga magtatapon ng basura. Di ba?
Basura. Opo. Opo. At tila bagong baba, bago ka ba?
O,
Tila kalalaglag lang siguro yan kaninang umaga. Pero di ko napansin kagabi.
ah,
Nag, nag-roving si AryaLeah kagabi simula alas onse hanggang alas tres ng madaling araw.
sus.
Nag, nag-bypass ako eh.
Talaga, walang ano, walang mga truck-truck ng palay.
Wala po. Opo, wala po.
Mm, ay ano bang uh, nachichika mo at bakit uh, wala nang bilad?
<laughs> Sabi naman po kasi nagkaroon na daw ng uh, napadalahan na daw ng ano ang mga barangay uh, mga barangay na nakakasakop sa bypass.
Usapan.
Napadalhan na daw ng ng paalala na bawal nga magbilad ng palay.
Ha?
Pero hindi pa naman po natin nakukonfirma uh, sa Barangay Bantog, Barangay San Roque at Barangay Bacayao kung talagang napadalahan na sila.
Mm.
Ganon. Okay.
Yes.
O, o siya, sige, syempre, unang-unang matutuwa dyan yung mga motorista, di ba? Na dumadaan, wala nang uh, nakakalat, oo, sa gabal.
Opo. Sagabal.
Pangalawa, yung mga joggers na, marami pa pang nagja-jogging dyan?
Oo.
Oo ah.
Opo, tuwing umaga kanina nga pong umaga, mga pulis ang nag-jogging.
Oo. Ah, di ba ina, may bantay pala sa umaga. Kasi yung mga joggers, isa yan sa mga nagrereklamo na Makati.
Opo, kagabi nga po.
Diyan na sa Bypass Road.
Opo.
Eh, medyo maluwag kasi dyan, kaya dyan sila nag-jogging. O, tapos yung, uh, yung bang mga tindahan na mga nakatayo dyan, ah, uh, nagbibilad din sila sa harapan nun?
Opo.
Hindi naman.
Hindi po, hindi po, hindi po, hindi.
Hindi sila umaabot doon.
Hindi po.
Oo. O, usually naman, pag uh, maraming bilad, uh, traders talaga yung truck-truck, di ba? Saka may mga tauhan.
Opo, opo, tama.
Oo.
Oo, oo, oo.
Siyempre, kung traders ka at nag...
Pero baka, baka nga po ano, baka nga po nag-epekto na yung pamiting nila.
Oo, kasi kung traders ka, oo. Kung traders ka, obligado naman talaga na, na, na magpatayo ka ng bilaran dahil yun ay negosyo mo, di ba? Oo, wag mong gawing uh, bilaran ang uh, public uh, public road na daanan ng lahat yan.
Opo. Pero kami di, eh, dito sa, pero kasamang di may napag-alaman ako kanina dito sa Barangay Macatcatuit, meron ditong isang malaking trader pero may sarili siyang, ano, may sarili siyang bilaran ng palay doon sa baba ng irigasyon papuntang Partida Dos, si Mister Laporga, oo.
Oo, di ay. Ah, di okay yun. Oo. O yung ibang trader, kala ko merong trader dyan Paskwa sa Macatcatuit, may uh, may bilaran din ba siya?
Opo, siya may sarili siyang bilaran. Opo, mayroon, mayroon trader Pasqua, saka Galapon, pero wala silang bilaran.
O di anong, ayun, magpatayo muna sila ng bilaran.
Pero pwede rin silang mag-rent.
Markila. Oo, Markila.
Oo, pwede mag-rent ng ano, solar, uh, solar dryers.
Oo.
Oo.
Oo, dyan sa, mga, sa ano, sa Maturonok, malaki yung bilaran dyan ni Ate Nila eh. Na eh, hindi naman na
Mm.
Hmm.
namimili ng palay si Ate Nila, di ba? Kaya pwede
Mm.
Eh, eh, dito naman sa amin sa Subol, may mga bilaran dito ng palay, may kanya-kanya.
nilang uh, rentahan. Ang magsasaka o traders?
Magsasaka. Talagang meron kami dito, nagsasalit-salit, pero ang traders namin dito na si Garampil, may sarili siyang solar dry, may sarili siyang bilaran ng palay at mais.
Oh, very good. Very good yung ganun. Ay, pero syempre, yung solar dryer naman ng mga magsasaka, ba't naman gagamitin ng traders?
Yes.
Eh, kung nagnenegosyo siya, mag, uh, ano siya,
Oo, wala, wala.
Mm.
magtayo siya ng uh, Ah, kanyang bilaran.
Mm-hmm.
At saka ano, yung may misconception doon sa wala namang nahuhuli. Oh, kahit naman na yun yan, walang ah, nahuhuli, no? Bilaran pa rin na.
Mm-hmm.
May mga nagbibilad pa rin ng palay, no? Parang 'di ba yun yung isang ah, ah, naririnig natin, may na-receive pa nga akong um, ah, sinend, ano?
Oo.
Sinend na message ah, tungkol doon. Dapat daw ah, kung kung binabawal yan, eh, sana may nahuli na.
Mm-hmm.
Sa mga ganyang ano, kung kung may mga ordinansa tungkol sa bilaran ng ay sa bawal na pagbibilad sa kalsada, ah, yung mga traders, hindi naman huhulihin yan eh. Una, iwa-warningan yan, Arya Lea.
Mm.
Warning one, warning two, hanggang three yan.
Ah, penalty, yung penalty.
Oo.
Oo.
Pangalawa dyan, po pwedeng ah, yung kanilang business permit. O, di, hindi sila bibigyan na ng business permit.
Mm-mm.
O, di paano na sila makakapag-operate kung ah, sila ay walang business permit? Kasi pwedeng coordinated yan sa barangay at saka sa munisipyo.
Mm-mm.
At kung patuloy silang ah, lumalabag, ah, lumalabag pa, o di, ay, un, pangatlo pala yung fine.
Mm.
O bago yung ah, business permit.
Oo.
Yung mga ganon, hindi huli.
Penalty.
Oo.
Mm-mm.
Hin- Hindi yung ah, may kaya may mis ah, information na tungkol doon na pinapakalat na wala pa namang nahuhuli. O tatanggal na mo siya ng karapatan na magbilad.
Mm-mm.
Yun, kasi hindi naman niya sariling bilaran yon.
Mm.
Mm.
O, sa bilaran niya may karapatan siya. Pero sa hindi naman talaga bilaran ng traders yung ah, daan, di ba? Kahit saan daan. O, yung magsasaka, po pwede mo pang itolerate dahil lalo na pag panahon ng ah, umuulan, di ba?
Mm.
O, po pwede diyang ah, ano, o dahil um, masisira yung palay nila.
Penalty.
O, saka hindi ganun.
Tama.
Ah, pag magsasaka nga lang, eh, halos yung pagkain nila binibilad nila eh. Hindi naman nagbibilad dyan ng ah, isang libong bags, di ba? Isang libong kaban.
Mm.
Eh, ang nakabilad dyan eh, may isang ah, trader, anim na raan yung bilad. Yung isa eh, one hundred fifty, yung isa eh, three hundred. O, gaano karaming palay yung nakakadkad noon?
Mm.
Kumpara mo sa magsasakang mm, nabibigyan ng ah, pahintulot o karapatan na magbilad ng limang kaban hanggang malaki na sampung kaban na yun ipangkain. Kasi magsasaka ngayon, mas ginugusto nila yung ah, kunin na sa bukid yung palay, di ba?
Mm. Opo.
Oo. Wala nang pagbibilad kasi yung gasto sa pagbibilad, pinoproblema din nila. So kaya diretso nang nakukuha sa kanila.
Mm.
Yung itinitira nilang pangkain, yun ang binibilad.
Oo.
So, hindi mo po pwedeng i, ah, i, oo, na, eh, bakit yung magsasaka nagbibilad?
Kulang na.
Parang ganon.
Mm.
Di ba?
Oo. Opo.
Oo. Natural, karapatan nilang magbilad ng, ah, magpatuyo ng mga pagigiling nilang pagkain nila. Di ba?
Oo. Oo.
O eh, yung ano, yung traders, negosyo, di ba? Gusto ng libreng bilaran ng palay.
Opo.
O, para nga naman makatipid at mas malaki ang ang pakinabang nila.
Yung bilog na tabi yung maplat lang lagi.
O. Sige. Okay, Arya Lea, sige, bantay ka lang dyan.
Yes po. Opo, opo.
Baka mamaya ay malusutan ka.
Salamat.
Bye-bye.
Opo, opo.